Liwanag naman.
Ate, asan na po yung sisig?
Habang ako ngayon naglalakad dito sa Isetann para tumingin-tingin ng kung anong pwedeng mabibili, may napansin nga akong halos kakaiba at masarap na pagkain. Grabe guys, nung naamoy ko yung pagkain nila, di ko napigilang lumapit at tumingin-tingin, lalo na nung nakita kong maraming kumakain dito. Kaya nga na-curious ako para subukan rin kumain dito. Bali ito yung Kuya Coco Authentic Pansit Bato. Bali matatagpuan nyo lang pala sila dito sa Isetann Recto, bandang labas lang ng department store nitong Isetann Mall. Hindi lang pala pansit bato ang ino-offer nila. Meron rin pala silang bagong menu na lechon pares. Dito makikita nyo na inahalo nila ang kanilang pansit. Bali guys, pansit pa lang yan, nakakatakam na. Lalo na pag sinabayan mo ng yung kawali, sisig, dinuguan, o chicharong bulaklak. At pag natikman nyo nga ito, siguradong uulit-ulitin nyo. At ito nga pala yung mga presyo ng mga pagkain nila. Makikita nyo rito ang iba't ibang klaseng pansit bato na pwede mong bilhin. Makikita nyo rin dito na super affordable at pangmasa yung presyo at swak sa budget nyo. Kaya tara, samahan nyo akong tikman ang pagkain nila.
Ayan nga no guys, umorder tayo kay Kuya Coco ng pares nila para tikman natin. Ayan, tikman natin guys kung masarap talaga at binabalikan ng mga tao. Sarap. Actually, yung pares niya, ibang-iba yung lasa sa mga nabibili niyo sa labas. Kasi ako, gaya ko, mahilig ako bumili ng mga pares pag galing akong labas, tapos nagugutom. Mahilig talaga ako sa pares. Pero ito yung pares na mga ibang-iba talaga yung lasa na talagang babalik-balikan mo. Sobrang sarap niya.
Umorder rin pala ako dito ng pansit bato kasi nabitin ako doon sa pares na kinain ko. Kaya kumain naman ako ng pansit bato na may halong sisig. Yung pares pala guys, yun na ata yung pinakamasarap na pares na natikman ko. Kaya subukan nyo rin para malaman nyo. Yun lang guys, wala silang unli rice at free soft drinks. Pero kung sa lasa naman, talagang panalo.
Tay, kamusta kinain mo?
Okay naman po, masarap po siya. Pag kinagat niyo po siya, crunchy pa rin po yung ano, yung
Ano yung order natin, te?
Ano po, lechon pares. Ito po yung lechon pares po na bulaklak.
85 pesos.
85.
Sulit naman.
Sulit naman po, okay po siya.
Guys, interview natin yung may-ari ng Kuya Coco Pansit Bato. Mapakilala po kayo ng pangalan.
Ah, okay po. Ako po si Yasi Nakigo po. Bali, owner po ng Kuya Coco Pansit Bato at Pares po.
Kailan nyo po nasimulan yung business nyo?
Ano na, 2021 po. Pero yung Pansit Bato kasi, ano lang yan, last year lang.
Okay. Tapos, ano-ano po yung mga ino-offer yung product na pagkain dito?
Ayun, yung Pansit Bato na with toppings po. Tapos, meron din kaming pares na with two rice, 95 pesos na may bulaklak po. Meron din pong ano lang, bulaklak lang na may pares, tapos isang rice, 85 pesos. Tapos may 60 pesos po na pang budget meal lang.
Actually guys, natikman ko yung pares nila, sobrang sarap talaga. Ibang-iba yung lasa sa binibili natin sa labas.
Apo. Marami po talagang nagsasabi po.
Tapos kailan po ito nakapag-start itong ano nyo, business nyo?
Yung 2021 po.
Bali, 3 years na.
Oo, kaso po, temporary lang po kami dito. Bali, lilipat po kami sa gitna ng tapat ng ano, sa labas lang ng mall din.
Okay.
Under renovation po kasi siya.
Bali, lipat pala sila guys. Pero malapit lang naman dito.
Ah, sa gitna ng ano, Isetann Recto Mall po.
Kaya pwede nyo silang, bali, yun lang no. In-interview natin si Madam.
Thank you po.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Subukan nyo na at kumain na kayo!